Cow dot com.
Hi, Melai.
Hello.
Ayan.
Thank you so much.
Ayan. First of all, congratulations for the first season, um, and of course the second season.
English pala to si Kumangkaw.
Hindi.
English pala siya.
<laughs>
Ah, well, I, I will translate it for you.
Oh, thank you so much.
Okay. Okay.
Pero ka- kabalo ko mag-Ilonggo.
Oh, kabalo na
Ah,
Ah, nahihirapan
siya din.
<laughs>
Salamat.
ba tayo nito?
Salamat.
Pero first, um, I'd like to ask you, Melai, kasi nakita ko na yung recent posts mo is involving your daughter na nagkasakit din. Um, paano ka nakakapagpahinga sa ganito ka-busy na buhay?
Ah, natakot ako na high blood ako ngayon na pero may nag-English siya, pero Tagalog pa rin pala yung um, okay, salamat, salamat Lord.
Oo, okay lang siya.
Ako nakapagpahinga ako. Alam mo, makakapagpahinga lang ako talaga no kapag healthy yung anak ko. Kaya nung kahit may trabaho ako, wala akong problema magtrabaho, wala ako, andyan pa rin yung pahinga.
Mm.
Pero once na si Stella yung kagaya nung nagkasakit siya, doon ako walang pahinga talaga.
Ah.
Talagang yung gabi noon talagang full of prayers, hindi ako makatulog kasi lagi mo tinitingnan, chinecheck mo, nag-overacting, o overacting, sabi nag-overthinking na ako sa grabe yung isip ko, sobrang takot ko kasi siyempre anak mo eh. Kaya sabi ko, hindi, ngayon nga, in Jesus name, thank you Lord na gumaling na siya. Ngayon ako makakapahinga. Yun, ito talaga ang inhale, exhale ko. But then again, kung sinasabi mo talaga, paano ako naka-, nakapahinga, pagkasama ang pamilya ko every now and then, they are my, my, um, oh, salamat.
Refuge. Mhm.
Thank you for fill in the blanks. <laughs>
<laughs> Thank you, Melai. Um, a- aside from that, uh, my other question is, kanino ka naman natatakot ma- mag-interview? Uh, may may particular person ba na kinakatakutan kang kausapin or tanungin a certain question?
Ako natatakot talaga akong tanungin. Ito talaga, sina-, inaaminado talaga ako. Natatakot akong interviewin si, si Ma'am Shi Annabel Rama talaga.
Mm.
Kasi talagang nakakatakot ba talaga yun?
Ah.
Hoy, Day! Ano ba, Day? Maganunin ka nun.
Uh, ako, oh, ma, ako din eh, pag, pag in-interview, ay, Diyos ko, ayoko in-interview.
Oo, nakakatakot yun. So, magtatakot ako kay Annabel. Pero sinasabi, tota, totoo talaga sinasabi, face your fears. Oh, so kailangan kong i-face.
Yes.
Kung mag-chance naman na ma-interview ko si Ma'am si Annabel Rama, talagang mag-wear ako ng mga shields.
Mm.
<laughs> Ano, baka magalit naman si Ma'am si Annabel. Ayaw ko ana aday. Ay, bagong di ka day. Maganon siya sa akin. Ano. Sabi nga, pero, kanang, siyempre natatakot ka kay straightforward ba nandyan si Ma'am si Annabel.
Mm.
Mm, di ba? Kaya, medyo natatakot ako. Pero, ang pinakatakot ko pala talaga sa interviewer, yung mag-i-English na. I-, ito mga Bisaya pa naman, mahilig mag-English.
Ay, oo.
Mm.
Oo, ano ba yung mga Bisaya sa Cebu? Kaya, yun din, pero na nako-conquer ko naman.
Alright.
Ah, conquer.
And congratulations again. Alam ko magkaka-season three ito.
Ah, sana magbilang ang Salamat, Kumakaw. Since Melason day one, talagang andyan siya lagi. Thank you so much.
Ay, andyan pala siya. Hello po, sir. Sir John Bueno. So, natata...
Bakit parang may crush ka sa kanya?
Oh, di ba? Uy, gwapo kasi tayo. Uy.
Yeah.
Di ba natatakot kay, kay Ma'am Ana?
Bakit kay Sir Alan, hindi ka nagkuhan kay Sir Alan?
Hindi, di, ah, ano ko naman siya, friend, best friend. Ah, ito naman, best friend ko man, hello!
Ah.
So natakot ka kay Ma'am Annabelle Rama, day?
Ma kanang matakot ako ba na interviewin siya, but I have to face my fears because my face is my fear.
Yes, okay. Yes. Oh, eto na. So ito na, ladies and gentlemen, Miss Annabelle Rama.
Ito na yung sinasabi. Hoy!
<laughs> Chay lang.
Ano?
Chay lang.
Ibang, ibang Annabelle ba ng ganun-ganun parang
<laughs> So eto na, next is Mister Carlos Aragon from Mega Kapamilya.
Yeah. Hello, Melai.
Hello, Mister Carlos.
I know na babalik kami dito for season two and season three.
Ay, thank you so much. Kinabahan ako nung sinabing Carlos, baka ko si Carlos Yulo. Nag-interview na.
Ay, hindi naman ako tatumbling para sa'yo.
Ah! Thank you so much, Mister Carlos Aragon.
Yeah. Uh, we all know na ang Kuan on One is specific for Bisaya language only. Uh, what if nag-guess mo na lahat ng Bisaya celebrity? Is there any chance that Kuan on One will have a Tagalog version? Dahil kami rin mga Tagalog, na-enjoy namin yung ano mo, yung pakikipagkwentuhan mo sa mga celebrity.
Thank you so much kaayo sa inyo. Yeah, alam mo yung pagkasabi mo ng ganyan, Sir Carlos, talagang napapa-YOLO talaga ako. You only live once. <laughs> Napapaganon talaga ako kasi bakit? Ang saya naman makinig ng ganyan na parang naka, nakaka-touch ba, no? Pero um, ako naman kung ano ang ibigay sa akin ng, ng kapalaran or ano ibigay sa atin ng ating management na si Sir Mark, si Sir Mark, si Sir Alex, nakatingin pa si Sir Alex dito. Wala akong problema, pero siyempre, for this moment of time, ubusin muna namin ang mga Bisaya. Kasi siyempre, targetin muna namin itong mga Bisaya.
<laughs> Ubusin na.
Uh, <laughs> o, ano ba ka na pupulbusin, no?
Yun, natatawa sila. <laughs> Ubusin natin.
Hindi. Ubusin muna namin sila para malaman namin kung ano yung mga kuha nila. And thank you so much for considering sa Tagalog ba? Kayo actually, sobrang salamat talaga sa inyo kasi kung mag-census kami, no? Kung mag-census kami sa mga nanood sa Kuan on One, parang half talaga mga Tagalog.
Oo.
Kaya kasi dito sa Manila, pag naglalakad ako, huy, imong Kuan on One ba? Ano, nanood man siya. Uy, kahit matagalog siya. Kaya thank you so much sa inyo, sa inyong pagsuporta talaga.
Yes.
Yeah.
And of course, it, kung hindi dahil sa kanya, sa iyo po, and of course, it will not be a fifteen million viewers, Diyos ko, day.
Uy, salamat kaayo sa atong oo.
Oo. Oo. Next naman po. Yes po, Mister Carlos Yulo.
Yeah.
China. Ay, China.
Yes,
China.
Ah, may sabi-sabi na babalik si Kris Aquino sa showbiz. Ah, and is there any chance na mag-guess mo si ang uh, second honor mo na si Kris Aquino?
Oh, nakakatawa naman ang second honor. Kasi ang first honor ko kasi na si Mama. Na sinabihan ko na buntis ako.
Ah.
Baka ah, yung iba kasi hindi nakakaalam. Sabi niya, sabi kasi Miss Kris, it's my honor, Miss Kris, you are the second honor because my mother is the first honor.
Ay.
<laughs> Kasi sinabihan ko na buntis ako. Si Miss Kris, sobrang, kuan, sobrang sweet ni Miss Kris. Sabi ko, Miss Kris, welcome to the to the Philippines. Ano ko, tapos sabi niya, kanang, ay, mababasa mo pa rin pag nagme-message si Miss Kris, ba? Ay, this is my smart number. Ko, ah, nagganon pa rin ako, nakaganon-ganon ako noon. Tapos sabi Um, pero siyempre hindi namin siya pwedeng basta-basta dalawin because of the health condition. And siyempre kami biya na may sa kahit sino lang nakasalamuha namin, hindi kami pwedeng mag sa kanya. But then again, very close to my heart kasi ang kasama ni Miss Kris sa kanyang bagong show. Si Madam Darla at si Ma'am Jasmine, na very close to my heart. Na akala nila kanang kasama ako dun sa show ni, ni Miss Kris. Hindi ako kasama dun kay Miss Kris. Pero, um, um, sobra akong happy kay Miss Kris. Nagpasalamat si Miss Kris sa A B S C B N dahil hinayaan niya si Madam Darla at si Ma'am Jess na pumunta sa kanyang show niya. So abangan natin yung show ni Miss Kris. Pero kung interviewin ko si Miss Kris, why not? Walang problema.
Oo naman.
Ang problema nito, hindi siya Bisaya. So talaga namang kuan. Pero um, sobra akong happy kapag mangyari yun. Kasi alam mo naman si Miss Kris, siya ang ating queen of talk show talaga yan.
Yes.
Oo. Kaya, thank you so much, Mister Iyo.
Yan, thank you so much and congratulations.
Ay, hello, <laughs> Mister Carlos.
Carlos, Mister Carlos Aragon from Mega Kapamilya. Next is Charmaine Joy Pagulong from the Philippine Star. And of course, basahin ko na lang po.
Ano? Okay.
Ano ang staying power ng isang Melai Cantiveros Francisco sa showbiz industry? Again, ano ang staying power ng isang Melai Cantiveros Francisco sa showbiz industry?
Ay, parang kuan to sa... Ay, hindi ko alam ba kung contest ba ito ng Miss Universe o pagtingin ko naman parang na, parang Halloween ba?
<laughs>
Al, hindi ko, alam mo, hindi ko talaga alam din kung ano ang staying power na kuan kasi sa thank you Lord Jesus Christ, ak- ako talaga ang magsasabi talaga ako, si Lord lang talaga ang talagang nagdasal lang ako every now and then na bigyan ako ng project or bigyan ako ng trabaho kasi kung kung matapos din naman yung trabaho ko, lagi ko naman ito sinasabi din sa interview ko na um, kung anong plano ni Lord sa akin, I'm willing to accept kung ano yung career naman na ulit na ibibigay sa akin. Malay niya, gusto niya maging farmer ako, di mag-farmer ako dun sa GenSan, di ba? So, ito siguro staying power ko is praying. Praying. Kasi hindi ko naman, wala naman akong, wala naman akong kamag-anak sa mga Lopezes para talagang bigyan nila ako ng kuan, di ba? Wala din akong mga, wala din akong mga kamag-anak ng mga artista. Pero tal- siguro talaga alam sa through prayer, nagpe-pray ako, Lord, ikaw na bahala. Talagang, talag, alam mo, tinatouch ni Lord ang mga heart ng mga boss. Nasa sa meeting siguro niya, ilagay na niya si Melai, bigyan na niya ng one five. <laughs> So, ano, diyan tayo lang yung parang, alam mo yung talagang nata, naiisip nila, kaya gaya ni Sir Alex, naisip niya siya, ah, ilagay dyan si Melai. So, um, for me talaga, kung, kung yan man ang tawag ng staying power man, is the power of prayer.
Yes, and the okay.
Please all stand. <laughs> Pray na tayo.
<laughs>
Ay, nag-pray na.
Ay!
Sorry, sorry.
Wala na, nakuha na siya. Nakuha na.
Murag, di siya mo tuo, di siya mo tuo.
Ay!
Parang hindi siya maniwala yung kandila. No way.
Pero bitaw, ta- tama naman si Miss Melai, the power of prayer and manifestation. Correct. Yan yung na-post ko sa Facebook, yung in-invite ako ah, dito as a, ge- a host dito sa media conference.
Yeah.
Sabi ko, sinabi ko kay Lord yung Saturday, sana magka-host din ako together with Melai. Like, the power of manifestation.
Totoo ba yan, Lord?
Ay, Ginoo ko, tay.
Grabe naman yung power na.
Naunsa naman. Okay, kay Sir Alex, mag-manifest po ta, Sir Alex.
Mahiya naman ako dyan. Ay!
Ay, Sir Alex.
<laughs> Sir Alex, sabi ni Sir Alex.
Ginoo.
<laughs>
Oo, ang ko dyan na, ang ko na ha. Ginoo ko.
Ay, dali ah, Sir Alex.
Kaya eto na, next question from uh, the Philippine Star. Sino ang dream guest for the show and what are the topics na pag-uusapan niyo?
Dream guest. Ay, dream guest ko din pala si Ellen.
Ellen Poncia? <laughs> Ellen Adarna.
<laughs> El Ellen Adarna.
Ay, tong tong gwapo kayo.
Oh. Kasi siyempre ka nang, alam mo yung mga, yung mga wisdom kasi ni Ellen talagang hindi mo rin talaga matatawaran, no? Tsaka reality check lang talaga talaga siya lagi, no?
Yes, prangka.
Real talk, reality talk.
Yes, yes, real talk siya.
Oh, real talk pala yun. Akala ko reality talk.
Uh, real, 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 real talk. <laughs>
<laughs> Real talk lang talaga siya. And at ito parang natuwa nga, nat, nakuan nga ako, di ba, na-amaze ako dun sa sinabi niya na, bakit hindi namin alam na buntis? Kasi alam mo, ipaalam pa niya na buntis pa siya, di ba? So alam mo yung, alam mo yung talagang very, kuan siya ba, true to herself siya. And gusto ko malaman siya, malaman niya kung ano yung pinagkakabisihan niya. At ngayon na meron na siyang family na talaga namang love na love siya.
Yeah.
At ang isa din sa mga gusto ko talaga pala, nagkaroon pa ako ng kuan dito, kodigo, oh.
Sino? Sino?
Si, um, si Felip ng S B nineteen.
Ay!
Ay! Na matutupad na siya this season. My God, naghihintay lang talaga kami ng schedule niya kasi last time, okay na yung schedule na.
Oh.
Tapos, parang nagkaroon naman, parang nagkasakit at ako noon, parang hindi ko alam, basta nagkaroon ng problema ba. So ngayon, naghihintay lang talaga kami kay Bisaya siya, Bisaya.
Ay! Bisaya dish! Sir, Sir Alex!
Oo! <laughs>
Makaguest lagi ko.
So naatay S B nineteen nga Bisaya. Very proud talaga tayo, Felip. Felip, please come on over. Ah.
Yes. And of course, I, that's a power of prayers and manifestation.
Nag-English?
Matutupad yan.
Yes!
Yeah! Oo nga. Kaya naman, eto na. Next naman, of course, si